Nakatikim na ba kayo ng piaya? Narito ang paraan upang gawin ang uh, piaya. Pagsamahin ang isang tasa ng muscovado sugar at uh, isang tasa ng all-purpose flour. Halu-haluin upang maging golden brown ang kulay. Ito ay para sa palaman ng uh, piaya na ating gagawin. Buhusan ng dalawang kutsarang tubig at uh, isang kutsarang vegetable oil. Halu-haluin ulit upang magsama-sama ang mga sangkap. Gamit ang kamay, masahin na parang tinapay. Takpan at itabi. Magtakal ulit ng dalawang uh, tasa ng uh, all-purpose flour. Lagyan ng dalawang kutsarang uh, asukal at one fourth kutsaritang asin. Gamit ang wire whisk, paghalo-haluin. Lagyan din ng one third cup ng uh, tubig at one third cup ng uh, vegetable oil. Gamit ang spatula, paghalo-haluin hanggang maging dough. Maghugas ng kamay. Masahin ng mano-mano ang mixture ng uh, harina, asukal, asin, at vegetable oil. Magwisik ng harina sa mesa. Sa pamamagitan ng kamay, irolyo ang dough sa mesa. Gamit ang bread cutter, putulin ang dough. Irolyo ulit ang uh, kalahating uh, naputol na dough. Hatiin sa anim at gawing uh, maliliit na bola-bola. Maglagay ulit ng harina sa mesa at ating irolyo ang uh, sugar flour mixture para sa ating palaman. Hatiin sa labindalawang piraso katulad ng paghati sa dough. Palaparin ang dough at ipalaman ang nahating uh, sugar flour mixture.
Bilugin gamit ang palad. Maglagay ng linga or sesame seed sa mesa. Ilagay ang dough at uh, sa pamamagitan ng rolling pin, panipisin ang uh, dough. Maglagay ulit ng linga at baliktarin ang dough. Irolyo ulit. Ulitin lang ang proseso upang maging manipis lahat ng dough. Magpainit ng kawali sa low heat setting. Lutuin ang pinanipis na dough sa mainit na kawali. Baliktarin upang maging golden brown bawat side. Ulitin ang proseso upang maluto lahat ang ating homemade piaya. Sana nagustuhan nyo aking video ngayon. Uh, pwede kayo mag-comment at mag-subscribe sa aking channel. Thank you very much.